Ang kalesa ay kilala bilang pangunahing transportasyon na nagsimula noong panahon ng mga Kastila. Sa kasalukuyan, buhay pa rin ang kalesa at may mangilan-ngilan na matatagpuan sa Intramuros, kung saan maaari kang sumakay para mas maramdaman ang pagiging historic ng lugar. Ngunit hindi rin ito nakaligtas sa mga iba't ibang uri ng batikos. At yan ang naging inspirasyon ng isang designer upang gawin si Rambo, ang kalesa-inspired footwear. Kaya ngayong umaga, alamin natin ang iba pang detalye tungkol kay Rambo dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
Ang ganda.
At uh, cute, ano? At kaugnay nga niyan, Chi, kilalanin natin ang isang uh, very talented na footwear designer na talaga namang pong napakaganda ng mga kanyang mga obra kung saan pinagsama-sama po ang creativity, heritage at passion sa kanya pong mga creations.
Well, totoo yan, Dayan. Kasi nakikita lang natin ngayon ng kanyang mga gawa. Eh, talagang makikita mo ang fusion ng Filipino talaga. Well, anyway, kasama natin this morning si Ivan Fabia. Good morning and rise and shine.
Good
Hi,
<laughs> Welcome!
morning! Maraming salamat sa pag-invite sa akin dito.
Ivan! Very, very young designer. How young are you?
twenty-five.
twenty.
twenty-five, pero tinan mo naman yung mga obra, ang gaganda, no?
<laughs>
Mm-mm, sobra. Bilib ako. Mm-mm.
Thank you so much.
<laughs>
So, paano mo ba na, naisip na simulan itong ganitong paggawa ng mga kakaibang footwear na pinagsama-sama mo yung uh, culture at ganun rin yung creativity at heritage?
Mm. Actually, ako as an industrial designer, nag-start tong journey ko during nung pandemic.
Mm-mm.
Ayun, um, nagkaroon ng program si Department of Trade and Industry wherein um, nagkaroon siya ng Modernong Obra Disenyong Atin program wherein isa dun sa workshop doon is fashion design na nagturo si Sir Mako Custodio.
Mm-hmm.
So after that, nagkaroon sila ng open call for a footwear design competition wherein parang annually nila yung ginagawa wherein you have a chance to represent yung Philippines abroad, internationally sa China.
Mm-mm.
So sabi ko, why not take chance to join the competition to represent yung Philippines, ayun, internationally.
Mm-hmm.
So I grabbed the chance and passed my entries. And fortunately, ayun, um, we we made it in the competition. Ayun, so doon na nag-start yung footwear journey ko.
Oo, nakakatuwa kasi looking at the samples na dinala mo ngayon, ang ganda talaga. <laughs> Pero yun na nga, ano,
<laughs>
Kailangan mong isukat.
yun, <laughs> medyo nag...
<laughs> Ano ba size nito?
Yes.
Ay,
Um, size eight.
Ay, naku, pasok sa akin.
ay, ako yan!
Hindi yan size eight.
Ako din! <laughs>
<laughs>
<laughs> Try natin mamaya yung, ano man tawag dyan sa Kalesa
Oo, ito oh.
Si Rambo.
Inspired? Si Rambo.
Yes.
Rambo.
Ayan.
Okay, may dala ka nga itong mga samples mo. Ito and at the same time yung nandoon nga sa table dyan.
Yes. Mm.
Ano ang inspirasyon mo dito? Although nasabi mo kanina, kalesa.
Mm. Yes.
Pero like, anong, like ito for instance,
Okay.
Mm.
iba-ibang mga materials to.
Gawa saan ito?
Gawa ba? Oo.
Sige. So ito, ang pangalan nito is Hibla Habi.
Okay.
So ito yung female version niya and yung suot ko, ito yung male version niya.
Ang ganda ng sapatos niya.
Ayan.
Pakita mo yung heel. Doon ako na-impress eh.
Ayan. Yan.
Parang sculpture ang
Oo.
Yes.
dating, no?
So actually, um, tatlong art yung pinapakita ko dito. Una yung art ng paghahabi.
Mm.
Mm-mm.
Pangalawa, yung art ng paglililok. Yan. And pangatlo, yung pagbabatok.
Okay yun.
Ayan. Pero translated natin siya sa broguing technique niya dito sa front ng shoes.
Ah, oo nga.
Oo.
Ayun.
Parang ano, fusion of modern and traditional.
So,
Ano?
yes, ayun.
Ang ganda, ang ganda talaga.
So, um, isa pa sa ano nito, kwento nito, syempre bawat hobby, bawat material, nanggaling to sa iba't ibang lugar sa Pilipinas and iba't ibang technique yung ginamit nila sa paghahabi nito.
Mm. Mm.
Ayun. So, yun yung kwento ni Hibla Habi.
Mm. Okey. And how about that, yang, um,
Nakakatuwa. Oo.
Eto, eto naman, ito ay si Wana.
mataas?
So si Wana, yes.
One.
Di ba?
<laughs> Pag shinake mo, mga, yan, may mga bells-bells pa.
<laughs> Yes, tumutunog talaga siya. Actually, may reason bakit
Oh.
Oo.
kailangan may tunog siya.
Oh.
Mm.
So, um, ito, it's a mixture ng um, ano, storya ng kababaihan naman sa Pilipinas.
Ay.
Ayan. So, nag-start ito, kung mapapansin nyo, parang dalawang component siya. Una, yung mga tattoos pa din, and pangalawa, yung mga weaving.
Mm.
So sa kasaysayan ng ah, mga kababaihan sa Pilipinas, kadalasan maiisip natin na yung mga babae naghahabi sila, di ba?
Mm-mm.
Ganon, naghahabi ng either eto ng rattan o ng mga tela.
Mm-mm.
Pero aside doon, may mga kababaihan din katulad nila um, sa northern part kala Apo Whang-Od na they earned their tattoo sa pamamagitan ng pakikipaglaban o sa pag pamumuno nila sa kanilang civilization.
Oo.
So, parang sa pamamagitan nito, gusto ko i-celebrate yung both ends o yung juxtaposition ng pagiging isang babae bilang isang Filipina. Kaya ito si
Ang ganda nung ano,
Nako, wow.
Juana.
Well, yan ang, yan ang type ko.
symbolism.
Women
Oh,
<laughs>
empowerment, diba?
anong size po niyan?
Oh.
Um, size
<laughs> Ay,
<laughs> Ay, tala
seven ata ito.
kaso maliit.
pero alam mo, yung habang kinakwento mo, alam mo, in the future, nakikita ko magdadamit ka ng Miss Universe for Cultural Com- Costume, ano?
Mm. <laughs>
Oo.
Kasi nagre-represent talaga ng kultura ng Pilipino at
Wala. Mm.
Mm.
talagang dapat ma-showcase ito sa international um, stage, ano?
Correct. Yes.
What, sino ba yung mga pangarap mo nga, kumbaga, makapagsuot ng mga sapatos mo?
Mm.
May ganun ka bang aspirations?
Ah, ah, sa akin, kung sinong gusto ko makapagsuot, sa akin, gusto ko yung um, isang Filipino na kaya niyang parang magiging proud siya kung sino siya. Gusto kong maipakita niya sa pamamagitan ng pananamit niya, ng footwear niya, kung sino tayo. Kasi sa pamamagitan ng pag nakita nila suot mo yan, parang mapapatanong ka, eh, bakit ganyan? Anong kwento behind that? So parang gusto ko siya maging isang start ng conversation, parang
Mm.
Mm-mm.
ganon. Ayun.
No, grabe ako personally ha, talaga inspired ako dun sa mga ginawa mo and all.
Mm.
Pero as you said kanina, bago tayo mag-actual interview, hindi ka shoe designer talaga.
Mm. Yes. Actually, I, I'm an industrial designer, so I do furniture, jewelry.
Because?
So basically, lahat ng pwedeng i-design, gusto ko siyang subukan eh.
Um, sa lahat ng paraan na pwede ko ipakita yung pagiging Filipino, yung kultura natin, open ako to everything, to any challenge,
Mm-hmm.
Oo.
ayan.
I remember kasi si Francis Libiran, yung architect ang alam ko siya eh.
Mm-hmm. Oh.
Mm.
Tapos sa, sa damit siya nag-venture. So parang ganun din yung kwento mo, no, na you're industrial designer.
Yes. Yeah.
Pero ngayon, sapatos naman yung dinidesign mo.
Yes, ayun. Pero actually right now meron akong engagement with din with D T I. Ang ginagawa naman namin, lighting design.
Mm-hmm. Mm-mm.
Ayun.
Okay.
So, ayun, any opportunity to design, ayun, I would gladly accept and try it,
Mm-mm.
Oo.
ganon.
Ah, natutuwa ako sa kanyang personality na very, parang wala siyang takot to venture into another field or another artwork or whatever.
Mm.
Kasi parang from, from that, all of a sudden, gumagawa ka na ng sapatos.
Mm.
Paano mo nalaman na kaya mong gumawa ng actual na sapatos?
Mm. <laughs>
Ano ang naging realization mo na kaya ko to?
Um, actually with that ano, parang since sa competition siya, so parang ipasa ko lang yung concept na naiisip ko.
Hmm.
Tapos after that, pinapartner kami sa mga manufacturer, sa mga taga Marikina mismo, na nagmamanufacture nito mga sapatos na to.
Mm.
Yung iba sa kanila, like for example, um, parang fourth generation na sila ng mga artisans. Tapos I got to work personally with yung sa mga gumagawa mismo ng sapatos.
Mm-hmm.
So parang with that collaboration, also with the Philippine Footwear Federation, um, napaka-open kasi nila sa mga designers, sa mga tulad ko, tinutulungan talaga nila ako kung paano mapapalabas ito.
Mm-hmm.
Yun, parang sa galing na ng mga sapatero ng Marikina, parang walang imposible din.
Ang ganda ng design, ang galing pa ng gumawa, therefore, ang ganda talaga ng
Ayun. Yes.
<laughs>
produkto.
<laughs>
Gusto ko na siyang bilhin eh, pero hindi daw siya for sale.
Oo nga, hindi ka, hindi mo siya intention na ibenta yung mga gawa mo.
<laughs>
Um, intention ko siya in the future, ayun.
Oh, okay.
Since parang, um, parang feeling ko ang dami ko pang kailangan matutunan and, um, ayun, plano ko siyang gawin in the future, ayun.
Mm.
<laughs>
Oh.
Pero you would also like to venture puro damit.
Mm.
Mm.
Ting naisip mo na rin ba yun? Or you would like to focus muna sa footwear?
Um, ako, like kung yung sinabi ko kanina, anything would go, um, I'm open with it, parang gano'n. If there's an opportunity, then why
Ayun.
Mm-mm.
not? Ayun.
Okay, ano ang maipapayo mo sa mga kabataan ngayon na nanonood sa atin na, na gustong
Mm, okay.
Mm.
maging shoe designer and nakita tong mga obra? I'd like to call it obra because actually artwork siya talaga.
Oo. Mm.
Ano ang iyong maipapayo sa kanila?
Um, sa'kin siguro yung una kong mapapayo, huwag silang matakot kasi parang yung fear lang yung naglilimit sa atin.
Mm. Mm.
It's okay to make mistakes kasi, ah, tawag dito, wala namang magaling na sa simula pa lang. So, napaka-open ng creative industry, napaka-supportive ng bawat isa.
Mm-hmm.
So, um, ituloy lang nila kung ano yung pangarap nila. Ang mahalaga for me is yung puso mo dun sa ginagawa mo.
Mm-hmm.
Kasi pag andun yung puso mo and yung reason mo bakit mo yun ginagawa, parang wala nang imposible, parang lahat kaya nang magawa, ayun.
Mm. Mm.
Ayan.
Passion and intention. Yan ang
Ayan.
Yes.
message ni Ivan.
Uy, um, bilib kami ha sa mga obra mo and uh, From this interview, marami sigurong makakapanood nito at
Mm.
Mhm.
Mm.
gustong makita pang iyong mga obra sa
Mm.
Mhm.
runway, sa iba't ibang mga exhibits probably, at of course sa international stage.
Mm.
And uh, dadalhin, dadalhin na nga, kumbaga, mo
Hmm.
Mm.
ang pangalan ng Pilipinas sa buong mundo.
Mhm.
Yan ang pangarap ko for you.
Mara-
Na ako din.
<laughs> Kasi ang ganda ng mga gawa mo eh.
<laughs>
Maraming salamat para doon. So, pwede ko bang ikwento yung kay Rambo naman din?
Oh, sige, sige.
Sure.
Sige, ayan. So, etong si Rambo, kung mapapansin nyo, may actual horseshoe siya sa
Ay, oo nga.
Oh, okay.
ilalim. Ayan. So, gusto kong ikwento. Si Rambo, ah, totoong kabayo siya sa Intramuros.
Okay.
Hinanap ko siya, pero unfortunately, hindi ko na siya makita kasi medyo past na yung article na yun with post.
Mhm.
Mm-hmm.
Um, ito, gawa din to dahil nga um, si Rambo is um, kinoconsider ko yung kabayo.
Hmm.
Um, gawa siya sa plant-based material, yung leather niya.
Wow!
Um, dinidevelop siya ng D O S T P T R I ngayon currently.
May gano'n pala.
So walang animal na nasaktan in the production nitong shoes na ito.
Oh. Mm, ang ganda ng mga kwento, no, sa bawat obra
Ayun. <laughs>
Grabe.
mo. Aesthetically pleasing na siya, pero pag nalaman mo yung kwento, mamahalin mo na yung obra, eh, no? Mas magiging proud kang maging Pilipino.
Yes.
Well, Ivan, thank you so much ah, for sharing your um, story sa amin and all the best sa mga future endeavors mo.
Maraming maraming salamat din sa pag-invite.
At um, sana'y marami ka ring mga inspire na mga young designers out there.
Mhm.
Thank you very much, Ivan.
Maraming salamat po.
Thank you.